Makikita sa C C T V camera footage ang huling sandali ng buhay ng isang twelve-year-old na Taiwanese na batang lalaking si Hsu, na sa loob lamang ng ilang minuto ay maitutulak mula sa building na may thirteenth floor ang taas ng kanyang mga kaibigan noong March thirty. Ayon sa pulis, alas singko ng hapon na nagpunta si Hsu sa isang internet cafe para makipagkita sa kanyang mga kaibigan. Kabilang dito ang isang twenty-three-year-old na lalaking si Jiang at twenty-one-year-old na lalaking si Wang. Ang anim na magkakaibigan ay nagpunta sa rooftop ng isa sa kanilang tinitirhan na apartment building para tumambay. Si Hsu ay nakaaway di umano ng isa sa nakakatanda niyang kaibigan. Tinakpan daw ni Jiang ang ulo ni Hsu ng isang jacket at pinagsusuntok ito. Ilang beses na nagsigaw ng no ang bata pero hindi nagpaawat si Jiang at tatlo sa mga kaibigan nilang umalis mula sa eksena. Kumuha ng laryo si Wang at binato pa ito kay Hsu bago siya tumakbo paalis. Si Jiang na higit na malaki kay Hsu ay binuhat at hinagis ang twelve-year-old na bata mula sa rooftop. Namatay si Hsu sa eksena. Nakarinig daw ang security guard ng building ng isang mabigat na bagay na nahulog, na katawan pala ng isang tao. Ayon pa sa guard, ang mga kaibigan ni Hsu ay namumutla at ninenerbyos nang umalis sila mula sa building. Matapos sila maaresto, ipinagtanggol ni Jiang ang kanyang sarili at sinabing si Hsu ay isang verbal bully, dahilan kung bakit naging bayolente si Jiang. Si Jiang at si Wang ay nakasuhan ng murder at assault, pero ang kanilang mga sentensya ay maaaring mapaikli dahil sila ay kumpirmadong may mental disabilities.